Hi guys! Welcome po ulit, and for today's video ay andito pala kami sa isa sa mga magagandang puntahan, lalo na kapag kayo ay mahilig sa adventure. Ito po ay ang Santabucks Eco Adventure Park. Dito lang po yan sa Santa Catalina, Negros Oriental.
Kunin mo yung dadalhin mo, iwan mo yung iiwanan mo.
At dito nga po sa Santabucks Eco Adventure Park ay meron silang spider web, giant swing, palwa ride at elevator love nest. At marami pang iba na pwede mong ma-experience dito. Ang entrance fee lang po pala nila ay 100 pesos for adult, 50 pesos for kids, and 80 pesos naman po for senior. At may available t-shirts din po sila kung gusto nyo po bumili for souvenir po. Bali, ang kasama po sa entrance fee na 100 pesos ay ang pag-akyat ng spider web at palwa ride na regular lang. At kung gusto nyo naman po sumakay sa palwa ride na super extreme, ay mag-add lang po kayo ng 100 pesos at may experience nyo na ang super extreme palwa ride. At dumiretso na nga agad kami dito sa spider web nila at habang naghihintay at may naunang umakyat na sa amin, naglibot-libot muna kami sa paligid ng Eco Adventure Park. Ang sariwa lang kasi ng hangin. Tahimik lang at ang tangi mo lang maririnig ay ang mga huni ng mga ibon at hampas na mga dahon sa paligid. At dahil hindi pa nga kami makaakyat sa spider web, ay pumunta muna kami dito sa baby spider web. Dito lang po yan sa bandang kaliwa, medyo mababa lang po siya at kayang-kaya akyatin ng mga bata at siguradong mag-e-enjoy sila dito. At pagkatapos nga namin dito sa baba ay umakyat na agad kami dito sa taas at sisimulan na ang aming adventure dito sa Santabucks Eco Adventure Park. Dito lang po yan sa Santa Catalina, Negros Oriental. Tara!
<laughs>
Ay, sa gamay. Ay, sa gamay. Sa gamay lang ya. Stop mo. Di, picture ito, doy. Dra ka doy, doy. Den. Den. Oh, yan dito. Magbibita mo ka doy.
Come on. Come on. <laughs>
Ano na? Doy, mo na. Ako no, man no. Doy, mo na. Mulog cellphone mama. Eh, first na profile, hain na karon. Hindi na profile to.
Ang may dala pa sa ilang cellphone, no? Nagkamang na sa. <laughs> Nagkamang sa may dala sa cellphone. Iit lang cellphone, no?
Wala tayo dun sa baba. Umakyat tayo. Pero dito. Doon pa. Subukan. Giant swing.
Oo.
Tingnan ka muna.
Safe to, ha?
Hindi bitawan.
Kuya, sabihin mo sa akin! Oh my God! Kuya! One! Ay, sarap! Kailangan Talaga sumigaw! <laughs> Woo! Ah! Sarap!
Oh.
<laughs> Isa pa? <laughs>
Nakakalula rin yung ulap eh. Taas, nakakalula. Okay. Up. Kala ko tatawa mo kayo. Thank you.
Tulak na yung pa ako, sir. Ma'am.
Okay.
Ay, tulak. Ganon.
Ready. Hawakan mo mabuti, sir. Dito yan.
Thank you, kuya. Oh!
Yeah.
Talaga naman!
Grabe, sarap! Thank you!
Nang may stainless kani ma'am na
Ano si Aidan? Wala. Akin yung wallet.
Teka lang, be. Umiikot ako.
Ay, naku.
Malapag yung gani nang gihimo na ng hardware na tatlong ka. Dira pa gatalam na siya maka. Oh, sus ko. Nang eskwela ko ganyan ko nga. Ato asa sa talam ng ko eh. Ko apato ko eskwela na sa alas 10 na. Yang ay ang ato may ka, kabalo no. Ay, dapat ang eskwela ko. Okay. Ah, malagay lagi ah.
Parang tubig ba sa?
Okay, sir.
Hindi ako marunong. Ano na? Elevator lovers. Saan yun? Grabe, pawis na pawis oh.
Ikot mo.
Sobrang pawis. Grabe. Bye. Pawis na pawis na ako.
Okay na.